No.
Bakit nag-video ka?
Ayos ah.
Ay, ngayon lang natutulog yan tapos sisigaw pa ako.
Hi! Ito yung 19,000 namin. Ay, nako.
Opo, opo. Ito na po yung lahat.
Mhm.
Anong oras kayo gumising?
Ha?
Anong oras kayo gumising?
Ano, ano?
Gumising kanina?
Anong oras kayo gumising?
Ewan ko sa kanila, dalawa.
Ikaw, Reda.
Ah, alas 8.
Ikaw, ano, Nancy.
Alas 9?
O, anong oras na, anong oras na ngayon?
Alas 10 pa.
Alas 5 na ng hapon.
Walang pahinga, diretso?
Wala pang pahinga.
Ah.
Walang pahinga. Kawawa naman kami.
Wash out. Tapos, pagdating sa Pinas, yung mga pinapadalhan nyo,
Wow! Sabi, much, much money.
wow! Pag nagpadala, yung mga taga-receive nyo ng pera, wala man lang pasalamat.
Ay, sinabi mo.
Wala man lang pasalamat dun sa nagpadala.
Di pa nga sinabi kung natanggap na yung pera o hindi.
Kung hindi mo pa it,
Ay, hindi man ako ganun nun.
Hmm.
Meron na ganun.
<laughs> Oh, sa akin nun? Ay naku, di pa siya sabing salamat, natanggap na namin. Naku, wala. Kung di ka pa...
Pero minsan te, nasasabi ko, bakit kami padalada? Ang kokonti. Pero ngayon, alam ko na, ah, ganun pakiramdam.
Na. Alam mo na ang hirap.
Oo. Damang-dama ko na lahat.
Sa akin nun, pangarap, noong nag-aaral pa ako, pangarap ko talaga mag-abroad. Sabi ko, ang ganda, oo.
Ganun din ako, grabe.
Nung high school ako, ganun kaya.
Ang ganda ng
Kasi yung mga ate ko, hindi alam nasa abroad nga. Sabi ko, kung nga din mag-abroad nga rin ako. Sabi ko, pero hindi ko talaga expect na makakapag-abroad ako.
Mm.
Tapos sabi ko, ang akala ko noon, madali lang. Hindi pala. Sobrang, so, sobrang hirap ang saklap.
sak masaklap.
Grabe.
Nakakapagod maghanap ng pera.
Sinabi niyo. Ngayon, alam ko na.
Tapos yung mga pinapadala mo, kung makagastos, wagas.
Wagas. Kala nila namumulot tayo ng pera dito.
Ganun talaga ang buhay.
Di nila alam.
Ganun talaga ang buhay.
Di, di nila alam. Di na kumakain.
Di ka naman na, di, di ka naman ano,
Isang beses.
Pagod pa, puyat pa.
di ka, di ka naman ano, nanunumbat.
Isang beses.
Hindi naman nanunumbat.
Kumain. Oo.
Isang beses lang kumain sa maghapon.
Isang beses lang kumain ng kanin.
Kanin.
Pagdating sa gabi, bahala na kung anong makain, tapantawid.
Itlog! Laging itlog. Itlog Indomie.
Pag,
Ay, naku.
Ito, si Miriam, taga saan ka nga, Miriam?
Taga sulsulina, di mabirbirukan. Taga Abra.
Ikaw, Nancy. Nancy.
Hmm.
Isabela.
Ikaw, ano, Reda.
Zamboanga.
Ikaw, ano, Rasmia.
Zamboanga del Sur, mabuhay!
M- Mindanao.
Zamboanga del Sur, Mindanao.
Huwag kang pupunta din sa Mindanao. Huwag ka nang umuwi doon. Sasa sasabog na yung Mindanao. <laughs>
Ay, gusto ko na nga umuwi kasi natatakot na ako.
Tawa-tawa.
Puro gera. Mga tao doon, walang alam, puro gera. Bakbakan.
Bakbakan.
Kaya nga, wala nang katinuan ng Mindanao. Wala. Ay!